Hi guys! So part five na ng ating video guys. Hindi pa ako ngayon naliligo guys, pero mamayang hapon pa kasi aalis kami mamaya. Pupunta kami sa Fishport. Kahapon, namasyal kami punta ng Pasay kasi umulan kahapon, kaya konti lang napuntahan namin. Kapag hindi umulan, marami talaga kami ano, kasama yung mga, yung, kasama yung ano ko, pinsan ko. Eto guys. Yung pinsan ko, nakapalda siya. Ayun dyan mama niya. Sin sinama namin siya. Kaya yan, tuwang-tuwa siya, nakakuha siya ng laruan guys. Mm. So, ipapakita ko sa inyo. Una na. Ito guys. Ha? Nang? Ano? Ito guys. Inunan ko to kagabi. Ang, ang ano niya guys, ang sarap niya hawakan guys. Ayan o. Sarap niya hawakan. Pati dito. Tingnan nyo guys. Ah, nag-iiba siya. Mm. Bye-bye! Tapos meron pa ako ipapakita sa inyo laruan na ano, kotse-kotse. Sa kapatid ko yun. Pero huwag tayo maingay kasi siya ay tulog. Ito ang pinsan ko, nagsa-cellphone na. Ayan guys. Ito guys. Yeah. Ito, maglalaro siya na. Yan, so yan. Natutulog si Simon, no? Opo, laro tayo. Opo. Nagsasabi siya na, opo, magalang.
Opo. Tapos, abula, hampaluna, hampapulka, ham, tapos.
Tingnan mo, oh.
Tara, magkain tayo.
Bin, bin,
Tapos kuha daw siya buhangin. Tapos ilagay niya dito. Siya, tapos ganyan niya daw dito. Tapos kuha din daw siya ng truck. Ganyan. Pag na may nahulog, kukuha niya. Yan. Ilagay niya dyan sa baba.
Ta, ah, toyen, toyen, toyen.
Mm-mm. Ah. Tapos ito niya, iikot.
Eh, toyen. Ah, up, ikot.
Ikot siya.
Uh,
Ito yung itsura niya, guys. Tapos,
ito mati, mati, up, up, Ito nga.
ito, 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 ito. Wee! Wee, tapos ilalagay niya dito. Yan. Naku, nagising na si Simon.
Opo.
Tara, ibalik na natin.